Anong ginawa mo sa anak ko? Pinagsamantala mo siguro ang makeup niya, no?
Papa, huwag kang magalit kay J M. Nagmamahala kaming dalawa tong tanghaling tapat.
Anak, naiibang ka na ba? Ang daming salagubang dyan, huwag yan ang huliin mo!
Gusto ko siya kasi hugis aparador ang mukha niya.
Wala ka na makukuha suporta sa akin na kiyat-kiyat kada buwan.
Tandaan mo, ang pag-aasawa hindi parang sinangag na kanin na pag napasok ka, aaray ka.
Pipilitin ko, kuya, sumali sa solo dance. Kahit hindi madali. Para lang sa unggoy na to. Kuya! Kuya, dinampot ko lang yung lima. Kanina ko pa nakita to, baka maunahan niyo ako eh.
Kuya, sandali. Pahingin dos. Kanina ko pa nakita yun eh. Naunahan mo lang ako.
Sige, tuloy na kami, kuya. Bunso. Tara na, Chimpanzee.
Sige, kuya, ingat.
Ah, atay ko. Kinakagat yata ni baby yung atay ko ah.
Chimpanzee! Chimpanzee! May good news ako sa'yo. Natanggap na ako sa trabaho.
Ano naman trabaho?
Taga-ihip ng puwit ng sisiw. Above minimum ang sahod.
Aba, magandang balita yan. Makakabili rin tayo ng gamit ni baby. Bumili na rin tayo ng basahang bilog.
Talaga. Alam mo naman, gagawin ko ang lahat para sa tiyanak na yan. Aba, bilig mo ako ni baby! <laughs> Gusto yata maging konduktor ni baby. Biyaheng Tropical Double Highway paglaki niya.
Eh, kanino pa bang magmamana to? Hindi sa tatay niyang may bicep sa mukha.
<laughs> So talaga. <laughs>
Ikaw ba yung bagong recruit ng T B S dito?
Oo, ako nga. First day ko ngayon at kare-regular ko lang kahapon.
Talaga? Teka, parang familiar sa akin yung kwintas na yan ha. Saan mo nakuha yan?
Binigay ito sa akin ng dati kong kaibigan Bonjing ng mga baby pa lang kami.
J M, ikaw ba yan?
Paano mo nalaman?
Ako to, si Emeng Guard. Kaibigan ni Princess Sarah, di mo na ba ako natatandaan?
Emeng Guard!
Naalala mo ba nung maliit pa tayo? Palagi tayo nagbabatuhan ng tae ng kalabaw.
Oo nga, naalala ko, lagi kong kinakain yung uhog mo eh. Di ba? Tapos lagi tayong pumapanik sa puno ng sili para mag-touching.
Teka, maiba tayo. May asawa ka na ba at kapitbahay?
Oo, meron eh. Malapit na nga siya mga anak eh. Nakalabas na ang tenga ng baby.
Sayang, hindi mo naman ako inantay. Maglalaro sana tayo ng langit at lupa.
Siguro, hindi talaga tayo para sa mga kambing. Huwag kang mag-alala. Makakahanap ka rin ng palakang dikit. Halika, toast tayo.
Chimpanzee! May dala akong kaning baboy na pasalubong para sa'yo.
Mainit pa ba?
Oo, mainit pa yan.
Talagang papakapagod ka. Teka, ba't amoy bang biniping ka? May babae ka? Akin na yung cellphone mo. Akin na! Sino tong Emingard? Tatlong miss call! Sino tong Emingard?
Picture yan sa L T O, ano ka ba? Ano ka ba naman, chimpanzee? Hindi ko magagawa lokohin ka ng patalikod.
Ganun ba? Siguro, dala lang to ng hangover ko. Pasensya ka na.
Ito naman, nag-inala ka agad para kang kwago. Basta sige, maghahin ka na ng graba para makakain na tayo. Alam mo naman, ayoko na i-stress ka. Baka makasama sa U T A mo. Akin yung mga gulay dyan, piliin mo ha. Chimpanzee, paano ba yan? Papasok na ako sa trabaho. Maiwan ka na muna rin sa bahay. Kung nasa may mga bintana natin, malikabok na. Ha?
Sige.
Diyan ka na ha. Sumusunod ba sa akin? Parang may sumusunod sa akin ha. Guli-guli ko lang siguro. Titignan mo lang yung diretso ng ano. Diretso ang tingin mo, okay? Sige, tira. One, two, three. Ulit, ulit. Sapa, sapa, sapa. Sapa. This time, patatamaan na natin ha.
Aha! Sinasabi ko na ba?
Sus, Mario Jose, pa Elementary School.
Niloloko mo ko, J M. Sabi mo, manananlaw ka lang ng gagamba. Pero ang ginagawa mo, nakipaglandian ka dyan sa puting tik-tik na yan!
Teka, magpapaliwanag ako sa Sabado. Wala kaming ginagawang masama. Nagsisepak takraw lang kami.